Yo.
Hey, what's up mga kadumagat? Nandito po tayo ngayon sa Carlagan, kung saan ipapakita ni Kadumagat yung simpleng buhay namin dati, kung saan ang, kung saan ang galing si Kadumagat at kung saan lumaki. Tara! Dito sa lupang to, nagumpisang tubuan ng buhok si Kadumagat. <laughs> Our bukid. Ayan. Ito yung aming taniman dati. Dito kami nagtatanim ng nyog. Kasama ko ang aking mahal na ama. Tapos dito, dito din nagsilakihan yung iba kong mga pinsan. Ayan. Shoutout nga pala dun sa katabing bundok namin na pinsan ko, si J P, saka si Boss Chano. Boss Chano, what's up? Ayan. Kung saan dito kami nagtatanim ng nyog. Ayan, marami ng saging, pwede nang putulin. May mga puso pa, pwedeng gulayin. Ayan, medyo madamo na siya, mga kadumagat. Tagal na namin hindi nakakapunta dito. Dati nung nandito pa si Kadumagat, laging malinis to. Ayan. Ito yun. Ito yung kung saan kami nagkokopra. Yung pinagsasalangan namin ng kopra. Ayan. Tapos, ito yung mangga namin. Sobrang damo na. Ito pa yung tanim ko santol. Pakita mo.
May pugad oh. Ay, may pugad.
Ito yung tanim namin santol. Ito yung ulingan. Medyo madamo na mga kadumagat. Medyo madamo na. Nakita mo yung salangan namin ng koprahan. Salangan ng koprahan ni Kadumagat. Ayan. Ito yung mga kadumagat. Ayan. Mapapansin nyo medyo luma na kasi hindi na nakakapag-kopra sa tatay ko. Harap mo sa akin. Ayan. Ito yung laging ahon, ahon ano, ahon lusong, ika nga. Akyat, baba. Ako dito sa bundok na to. Hanggang sa nag-aral si Kadumagat. Dito nag-aral ng elementarya si Kadumagat. Tingnan lang natin yung mga tanim ko dito. Before.
Sobrang damo na. Dito ako nang gawa ng papag nung nagkokopra kami. Bago ako umalis dito sa Karlagan. Ayun yung mga tanim ko po. May kamuting kahoy pa nga pala dyan. Damo na lang. Hindi ko alam kung buhay pa rin yung saging ko. May puso, pwede natin siyang makain. Yun. Kukain namin yung puso, mga kadumagat. Hindi na rin kaya masyado magtatagal kasi punta kami ng Pacific. Tubayin natin to. Pwede yung pantubay yung ano mo. Ano?
Hindi pwede yan. Payat pa yan eh.
Tangi, hihinog na nga eh.
Hinog na baga.
Ayan o, pakita ko sa iyo mga kadumagat. Ayun o.
Ano?
Ano ito? Yung kutsilyo mo.
Ana, ako mabara.
Eh sige, ikaw ang ano ko. Ayan, papakita ko sa inyo ngayon. Puputulin ni ano, Kadumagat. Our videographer nga pala natin. Pinapakilala ko sa inyo. Herbert Cabaro. <laughs> Ano pa, iba-iba ng videographer si Kadumagat. Ah, di ba? Lakas maka, ano, lakas makasosyal. <laughs> Ayan. Binabanatan niya na. Saksak lang ang dapat dyan, men. Saksak lang ang dapat dyan, boy. Kukuhain namin ng puso. May gagawin si Kadumagat doon. Masarap siyang kilawin. Or sa ibang province ng Quezon, kulawo. Kulawo kung tawagin. Puso siya na may parang kilawin. Pakasarap niya mga kadumagat. Yan, ano, ano, ano. Ala!
Dito na ya.
Gagi! Nadurog siya kadumagat. Pangkal ka, boy. Parang hindi magtitiba ng saging to eh. Hindi namin alam kung nadurog siya o ano.
Dorog ba?
Hindi naman yan.
Hindi naman ah.
Hindi yan. Puto lang ang nadadali dyan. Ayun, tingnan mo, ubos na nga ng hayop oh. O yung puso, kuha natin.
Ano na?
Tago muna natin yan. Papasanin ko yung mamaya. Paano kaya natin makukuha yung mga puso na yan? Lagyan mo kaya ng ano?
Ano?
Naputol ba?
Putol eh. Ano na?
Wala eh. Oh.
Mawawala ba yun? Ayan o.
Ha.
Yun o. Buklatin mo yan. Ayan. Ang liit. Pwede na yan. Ayan. Paano ba yan mga kadumagat? Hanggang dito na lang muna tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung uh, small part nung yung ano namin, bukid.
Ano ito? Kunin pa natin?
At uh, magpapaalam muna sa inyo si Kadumagat.
Hmm. Hmm.
See you on the next video sa Pacific na, sa beach.